Lasa.
May apo ka na. Ay, meron ba?
Pwede.
Pwede tol.
Dapat pag bumalik ka dito, nagtatagalog ka pa rin, ha? Pag bumalik ka rito, dapat nagtatagalog ka pa rin.
Pampanga lang ako.
Wow, Harlem!
Namatay papa mo. Tapos ano? Wala nang ano,
Ulitin na, ulitin mo nga yung sinabi mo sa akin kanina.
Hindi, sa inyo ah.
Yung salamat.
Ano ba? Parang kayo nang
Wala, wala pa ako sa
Sige na.
Oo. Parang ano gusto mong gawin ko?
Dapat mag, eh, mag, ano ka, magpalahi.
Tulong ka na, tapos ano,
Sige na, sabihin mo, bilis.
hindi mang
Para lagi ko tong titingnan. Sige na.
masabi lang may natirang anak.
Sinabi mo sa akin kaha, kanina.
Magkakampun na.
Nakasan mo!
Iyo.
Sige na.
Ang arte mo na siya na, huwag na.
Ito na nga yung remembrance. Eh, ano mo? Dugtungan mo. Dugtungan mo, ah. Salamat sa...
Salamat sa
Dugtungan mo, ay.